Guys, si Kidlat andito na sa pinakaliblib na pinakamasukal na lugar sa gitna ng kagubatan. Whew. Tama ko guys, oh. Oh. Ito guys, ang inupuan ko. Yan. Hanggang sa baba. Hanggang sa taas. Yan, hanggang sa taas yan. Ah. Ito santol na ito na malaki, akin pa to. Ah. Huh. Yan. Ito pinaka-boundary sa tatlong hektarya. Yan. Ito daluyan ng tubig. Guys, kita mo naman. Nag-iisa lang si Lolo Kidlat dito. Nag-iisa lang. Sana wag ako tumirik. Pag tumirik dito guys, si Lolo Kidlat pag tumirik dito, wala na. Wala nakakaalam. Pwede akong bumaho dito. Yan, tingnan mo naman guys, oh, mga bato yan. Yan, kasukal-sukalan na ito. Eh, ganun talaga. Wala akong pagpipilian eh. Wala. Ah. Pati ang aking kabiyak, mayabang. Ang sabi ko, samahan man lang ako dito. Kasi may sakit ako eh. Wala. Ako galing sa syudad. Hindi ako taga-bundok. Yung kabiyak ko, taga-bundok talaga yan. Tapos sabihin mo sa akin, ayaw ko na sa bundok. Anak ng puso. Puso ka naman oh. Samahan mo lang sana ako dito. O, tingnan mo nagdudusa si Lolo Kidlat. Di bali kung wala ako sakit. <laughs> Pag tumirik ako dito, bahala na si Superman. Okay, ten four, ten four. ten four na po.